Magandang araw sa inyong lahat. Welcome back na naman sa channel ko. Ngayon may ibabahagi na naman ako na panibagong ritwal. At kung bago lamang napadaan, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Ikaw ba ay pagod na sa kasunod-sunuran sa kanya? Halos ikaw na lang palagi ang nagpakumbaba dahil sa ayaw mo na tuluyang masira ang samahan ninyong dalawa ng partner mo. Dahil sa sobrang mahal mo siya at ikaw ay naging sunod-sunuran na talaga sa kanya. At nararamdaman mo minsan na wala ka na talagang halaga sa kanya. Kaya gusto mo ba na mabaliktad ang sitwasyon na siya na naman ang maging sunod-sunuran sa'yo? Pwes, gawin mo itong ritwal na ituturo ko sa inyo ngayon. Dapat palaging buo ang loob mo at dapat hindi ka nagdududa o nagdadalawang isip na gawin ito. At paniguradong maging okay din kayong dalawa ng partner mo. At siya na naman ang maging sunod-sunuran sa'yo. Basta gawin itong ritwal sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo ito sa papel. Pangalan at apelyido, ikaw na naman ang maging sunod-sunuran sa akin. Isulat mo lamang ito ng 3 beses. At pagkatapos, lagyan mo lamang ito ng laway mo o pahiran mo ng laway mo ang papel na may nakasulat na pangalan at hiling. At pagkatapos mo nang mapahiran ito o malagyan ng laway mo, tupiin mo lamang itong papel at ilagay sa maliit na plastic o di kaya ziploc kung meron ka. At pagkatapos, lagyan mo ito ng kahit kalahating kutsarang asin. At pagkatapos, hawakan mo itong ritwal, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo ang target at banggitin mo lamang ang nakasulat sa papel ng 3 beses, pangalan at apelyido at iyong hiling. At pagkatapos, itago mo na itong ritwal. Pwede ito ilagay sa damitan mo, pwede mo rin itong dalhin kahit saan ka man magpunta at paniguradong siya ay maging sunod-sunuran sa'yo. At hindi na po kailangang ibulong mo ang nakasulat sa papel araw-araw, basta itago mo lang ito sa safe na walang makakakita at makakaalam. At itago ito pang matagalan. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.